Hi, Jesus. You're so beautiful.
Sa bidyong ito, makikita natin ang isang batang umiiyak at labis ang pagkamangha sa kanyang nakikita. Inaakala ng mga nasa paligid niya na siya ay nananaginip lamang, pero ito ay totoo. He describes Jesus as the Bible says. Viral kamakailan ang kwento ni Quezon, isang batang lalaki na nakakita raw sa ating Panginoong Hesukristo at sa kanyang yumaong ama matapos ang aksidente sa skateboarding. Habang nasa ospital, paulit-ulit niyang sinasabi na nakikita niya ang Panginoong Hesukristo at ang kanyang ama na pumanaw 3 taon na ang nakakaraan. Siya ay umiiyak at namamangha sa kung gaano kaganda ang dalawa. Sabi niya, nag-aapoy daw ang mga mata ng Panginoong Hesus at ito ay gaya ng nakasulat sa Biblia.
God is so pretty.
Hey, look at me.
He has fire eyes.
Kason.
Sabi nga sa Revelation 19 verse 12, parang nagliliyab na apoy ang kanyang mga mata at sa kanyang ulo ay merong maraming korona. Nakasulat sa kanya ang isang pangalan na siya lamang ang nakakaalam ng kahulugan. Ang kanyang ulo at ang kanyang buhok ay katulad ng maputing lana, kasimputi ng nyebe. Ang kanyang mga mata ay katulad ng alab ng apoy.
I see heaven. Pretty up here. There's so many flowers and butterflies. Butterflies, a lot of butterflies in heaven. Jesus, when are you coming back? We need you. I need you. I miss you. Dad, you're so pretty. Hi, Dad. Love you, Jesus. I love you, God. I'm sorry, Jesus.
Are you awake now?
Jesus loves you. I want to spread the gospel more.
Ayon naman sa paliwanag ng science, ang nangyari sa batang ito ay tinatawag na post-operative delirium, kung saan ay nagkakaroon ng hallucination at pansamantalang pagbabago ng pag-iisip na maaaring maranasan ng isang pasyente pagkatapos ng operasyon, lalo na kung ito ay dulot ng mataas na dosis ng anesthesia. Posible na ang karanasan ng pasyente ay bunga daw ng kanyang relihiyosong paniniwala. Para naman sa maraming Kristiyano, ito ay higit pa sa isang karanasan. Ito ay isang sagradong sandali, isang himala, isang pagsulyap sa langit, isang pakikipagtagpo sa Panginoong Hesukristo mismo, isang katibayan ng banal na pag-ibig at awa, isang pagpapala na lampas sa pang-unawa ng karaniwang tao, isang karanasang magpapalakas ng pananampalataya at mag-iiwan ng hindi mabuburang marka sa puso at isipan. Sinasabi nga sa Biblia na ipapakita ng Panginoon ang kanyang mga pangitain. Sabi sa Gawa chapter 2 verse 17, Ito ang gagawin ko sa mga huling araw, sabi ng Diyos. Ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng tao. Ipapahayag ng inyong mga anak na lalaki at babae ang aking mensahe. Ang inyong mga kabataang lalaki ay makakakita ng mga pangitain at ang inyong matatandang lalaki ay magkakaroon ng mga panaginip. Ang kwento ng batang ito ay isang patotoo sa kapangyarihan ng pananampalataya, isang katibayan ng katotohanan ng Diyos na nagpapaalab sa ating pananampalataya at nag-iiwan ng isang marka ng pag-asa sa ating mga puso. Ang Diyos ay tunay na buhay, tunay na mapagmahal at tunay na naroroon.